Sa iba pang mga balita, posible raw mawalan ng kuryente ang ilang lugar sa Luzon bunsod ng kakulangan ng supply ng kuryente. Hindi natuloy ang unang inanunsyong rotating brownouts ngayong araw, pero apela sa publiko ng NGCP o ng National Grid Corporation of the Philippines magtipid sa kuryente. May report si Bernadette Reyes.
Balita kaninang umaga ang pagpapatupad ng rotating brownout sa Luzon kasama ang Metro Manila. Mababa raw kasi ang supply ng kuryente dahil ilang planta ang nasira na sumabay pa sa scheduled maintenance ng ibang planta. Pero hindi ito natuloy.
Thankfully, yung actual demand went down. We are hoping that the plants, the affected plants that have issues, will be able to resolve their problems soon. Pero wala pa kaming natatanggap na information on kailan magno-normalize yung mga operations ng plantang apektado.
Gayunman, naka-yellow alert pa rin ng National Grid Corporation of the Philippines. Mananatili raw kasing mababa ang reserbang kuryente sa susunod na linggo. Sakaling may isa o dalawang planta ang masira, pwede pa rin daw magka-brownout sa mga susunod na araw.
And even if natuloy yan at 78 megawatts, very minimal considering the size of the Luzon grid. Kung natuloy man yun, siguro a few minutes lang. It's like my analogy na, halimbawa, sasakyan niya, no? Yung reserve mo talaga is a spare tire. So now, we have the four wheels on the car. Tumatakbo pa rin siya ng walang problema. Pero yun nga, vulnerable ka kung maflatan ka.
Sa ngayon, para maibsan ang kakulangan sa power supply, nag-i-import na raw ng kuryente mula sa Visayas. Nakaalerto ang DOE hanggang sa susunod na buwan kung kailan sasailalim sa maintenance shutdown ng Malampaya plant. Sa panahong ito, ang mga plantang gumagamit ng langis na mas mahal kaysa natural gas ang gagamitin. Ang resulta, posibleng mas mahal na singil sa kuryente. Para maiwasan ang mahal na bayarin, may apila ang DOE.
Malamig na ang panahon, madalas na umuulan, malamig na siya at even consumers sa mga sarili nating pamamahay, hindi na ganun kadalas na ino-on ng aircon or ino-on ng mga electric fans. So, expected na mababa siya.
I always say na siguro one way to mitigate or at least minimize yung possible effects ng situation natin is demand side management. Well, we should be more mindful of how we consume electricity, especially during the peak hours.
Bernadette Reyes, GMA News.